Guys, so kanduling na hulo. Ikmol, ikmol kanduli. Baka yan na tinamaan ng kuryente, no? At sa magandang tanghali na naman sa atin, mga katoto. Welcome back to another fishing adventure episode natin, no? Next back lang tayo dito. Medyo lumalim yung tubig, no, mga katoto. Wala ka na makikita halos bato, no? Yung sa may kabila din, napapalubog na rin yung mga bato. So kanina baga, balita sa atin ni Lolo Pogs, cream dory sa kabila nitong spot natin dun. Sa kabila lang, sa taas ng tulay, ka-anim na piraso siyang cream dory, no? So tayo, tilapia hunting tayo. Tsaka biya at ayungin dito tayo sa gilid na spot lang na mga katoto. Kaya stay tuned po muna, baka makasakote tayo ngayong araw na to. Kaya na nga mga katoto, kung mga gilid lang ang pagpapakain natin ng isda. Itong mga traditional na fishing rod lang natin ang kawayan ng dala natin, no? Yung tig 1 meter natin, tsaka itong 1.5 meter lang. <laughs> Nandiyan lang sa gilid yung mga isda, no? Tumesting na tayo sa parteng malayong hagis nito, no, mga katoto, pero negative siya. So ang kalimitang kain ng isda is pag mababaw siya, sa gilid lang, no? Mas harvest siya kumpara sa mas malalim na tubig. Yun ang ayon sa ating pag-aaral na <laughs> pagsasaliksik para mga henyo. Gamit tayo ng napakaliit na hook, no, mga katoto. Number 4 lang siya. Halos di mo makikita. Yan, sa yung mga special na bulate natin ng gasinulid. <laughs> Pang match lang, no, para madaling tamaan ng hook ng mga isda. Okay guys, naka first catch na tayo, no. Ayungin. Counted sa atin to, masarap to. Ang dami mga balulongin, no, mga katoto. Try din tayo. Try natin kung mapapakain natin itong mga balulongin na to. Dali na natin itong ating ano, ay isang mahabang tawtaw, no. Try natin itong mga balulongin na to kung mapapakain natin. Sarap siya sa either kilawin or paksiw. Try natin, no, marami naglalaro mga balulongi. Guys, okay tayo guys. Uy, ang pula-pula. Boop, sakto lang. Ito lang nalaglag guys. Biya nga, kaya lang very small. Nakahuli sa malayo natin. In fairness, maganda yung size, no?
Ito ang ating taw-taw. Sakote na. Presidente ng ating mga taw-taw. Nalaglag. Guys, ganda ng sukat ngayon guys sa paglalim mo. Hey! Shout out Betchay's TV. Yan o. In fairness naman sa paglalim niya, no, mga katoto, medyo maganda yung naging sukat ng lumapit ng mga tilapia. Paluin muna natin sila dahil maliit lang ating hook. Mga mukhang lubak na to. Oy! <laughs> Good! Natatagan sa ating hook. Sobrang liliit kasi ng mga hook natin na mga katoto. Ayan lang. Number 4. Bilis kasi siyang panghuli ng mga katoto. Kaya lang ika nga yung chance sa mga malalaki is nasa 50% din. No? Kaya bilisan ng pag-aahon. Kung manggagaling sa malayo at ganito yung hook mo, kung malaki mahuhuli mo, ang chance mong maiahon siya is 10%. <laughs> Kapag ganito maiksi naman, okay lang siya. Bilis lang natin siya maaahon na. Tinamaan. Sorry. Oh. Ay, nakawala. Ang laki. Sayang na. Nakawala yung malaki. Tayo ng dalawa. Galing sa malayo yung malaki. Isa. Sayang. O, kailangan natin magpalit ng hook pero eh, susuicide na natin to guys. Ay, sakote tayo. Sakote tayo ng mamaw. <laughs> May extra pa rin until now. Pahuli ka na! Ay, talaga niyang pahuli ha. Mahuli din kita. Dulo natin. Isa pa. Isa pang chicken joy.
Baka nakuha na yung pamain. Doon pa. Hindi lang siya napuruhan yung kain niya. Kumukulit-kulit talaga siya. Kuha na niya yung pamain. Okay guys, lipat tayo ng spot, no? Mainit na doon. Ito rin yung spot na mababaw, kadugtong lang nun. Ito yung ibabang part. So ito yung kalsada. So last na nag-fishing tayo dito, no? Yung nasa ilalim na tayo dito. Tayo gawin. Kaya umabot na dito yung tubig, no? Kaya dito medyo malilim na dito, may cover na tayo, no? Doon napakainit. Tingnan natin kapalaran dito. Information ng mga gamit natin dito na nakatusok lang siya sa buhangin. <laughs> Hindi natin pwedeng basta ipapatong lang, baka tangayin doon sa malalim. Ayan, medyo malalim na yung gawin guys, na mga hanggang leeg na dito. Yung gawin gitna. Hindi yan, small. Kapag malalim na talaga, parang dito. Tingnan natin, good. Eh, small para lang maliit. Palak mo nito. Ang laking biya nito. <laughs> Ito, pwede nito guys. Laki. Jambong biya. Wala nang dagatan, no? Kaya lang, maraming biya sigurado itong lugar na ito. Hindi pa eh. Masyado marami itong biya. Biya ka na naman. Information natin para mga patuktok. Itong spot natin na to, mga katoto, pag nandun sa may taas si Lolo Pogs, dito yung bumabagsak yan. Yan yung hinuli natin doon sa gitna ng mga agos na yun. So tayo dito lang tayo sa gilid na. Nanakote tayo ng mga tilapia biya. Malalim na kasi yung tubig, no? Kaya muhuli na natin doon dyan si Lolo Pogs sa mga ropa. So, gano'n natin sila pangarapin mahuli dito. Dito mga bingwit natin. Uy, biya na naman. Biya na naman, guys. Umuulan ng biya, no? <laughs> Tiyagain na natin itong mga biya, guys. Ah, biya talaga. Eh, biya na lang tayo. Kaya pala sa ganito magbiya, no, mga katoto, pag yung galaw lang nung floater mo na yan, nakasubo na yung biya sa loob. <laughs> Di tulad ng tilapia, sumisibad sila, no? Sila, pagalaw-galaw lang paunti-unti. Ano? Ang laking biya. Lang. Biya tayo. Pag naubos naman natin yung biya dito, mga katoto, tilapia naman papalit dito. Biya, biya muna tayo. For the meantime. Ayan, biya.
Kaya talagang isda. Maliit ka pa, magpalaki ka muna. Ah, ito, pwede na to. Tiyagain na natin yung mga biya, guys. Hindi talaga sila pinapoporma yung mga tilapia. Ano? <laughs> Kapal ng biya. Maliit lang yung pamain gamit natin sa kanila, guys. Na yung mga maliliit na table. Lahat dito yung mga kulay itim na ano, tama kulay. Kulit ng kulit ito mga to eh. Pagka yung medyo malambot, mabilis sila makuha. Mauutak dito mga biya. Baliktad yung nagiging sitwasyon ng mga katoto. Pagka biya ang hinahunting natin, tilapia ang dumadating. Pag tilapia ang hinahunting natin, biya ang dumadating. Paano kaya natin sila ipiping? Kunyari, oh sige, biya, kunyari hulihin. <laughs> Prank natin, biya hulihin. Ah, guys, oh, it's apararak. <laughs> Kala ko malaking ayungin na to. Sa prank. Ah, ayun biya, guys. <laughs> Apa natin, guys. Guys, huli check tayo. Kapalaran natin. Cobra, yellow, saka yung mga fish natin, no? Yan, mga ka-apat naman tayong tilapia. Tapos mga biya. Isang katerbang mga biya. Pamaksiw na lang to. Yan, para di ba, ano? Ubos na rin naman yung ating table at, no, mga katoto. At <laughs> ito yung naging kapalaran natin sa paglalim ng spot natin dito, no? <clears throat> So malamang ang huntingin na lang natin dito sa cream dory na lang muna ng mga katoto. Tsaka yung mga roho, lumalim na naman yung <clears throat> tubig, no? Kaya medyo matumal ang kain ng tilapia pagka ganyan, no? Pagka mababaw, sa gilid na yung mga tilapia, no? Madali natin sila masakote. Kapag agad na malalim, back to cream dory muna tayo sa mga roho dito, no? So that's it muna po tayo for today, no, mga katoto. At maraming salamat po sa patuloy niyong pag-support at pagsubaybay sa ating munting channel, no? Sana po hindi tayo magsawang sumuporta, no? Hanggang sa muli po, paalam!